Sa. Uy! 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 So ngayong araw po, dito kami sa J Castle Inflatable para laruin ang Talunin Mo ang Bola Ko Challenge! Simple lang ang mechanics ng laro, kailangan lang nila talunin ang mga bola doon. Sa unang talon, one thousand, sunod two thousand, sunod three thousand, sunod four thousand. Kapag nakatagpos, ten thousand! Pero, pero, hindi pa doon nagtatapos. Dahil kung sino ang dalawa na makakatagpos, maglalaban sila sa isa pang labanan. Ito yung finals game na mag-uwi sila kung sino ang matitira, fifty thousand pesos! Ay, manhintay, talo na na. Guys, teka lang pala ha. Kailangan makatagpos ka sa isa bago makuha yung isa. Kasi kapag nalaglag ka sa una, eh wala yun. Kasi baka akala nyo makatapak lang one thousand na. Hindi, kailangan makatagpos ka. Gets? Ah, gets, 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 gets.
Ah, gets, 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 gets.
Ale! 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 Sa! Uy! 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 Mali yung... Ha?
two thousand!
Ano? Trial! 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 Trial, trial. Okay, sige na, halika na, halika na. Tangina, maghihirap pa ako. Makakala joke eh. Oh, dahil isa, dalawa, laglag ka sa pangatlo. Two thousand! Next, next, next. Hello, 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 hello.
Yeah, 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 yeah.
Ah! Oy! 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 Ala, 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 ala. Tangina, magulang to, nabutas yung bola, oh.
Ala, ala, ala.
Oh, guys, magbabago mechanics, twenty, sandaan.
Oh, gago
Ay, di ba? Oh, three thousand. one, two, three. three thousand pesos.
Yes. Next, next, next.
Next, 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 next.
Okay, okay, bilis, takbo.
Okay, okay. Oh. Uy! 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 Trial! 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 Tangina, ang bilis pala ng laro na to.
Isa pa, isa pa.
Parang wag na lang.
Trial lang yun, trial lang.
Trial, trial, isa lang. Magkano panalo mo nun?
Sandaan.
Ha? Ano? <laughs>
Tayo na para may...
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten!